Yan mga guys, good morning. Yan, good morning po. Ito, magbabike tayo papunta dito sa loob ng Villar Sipag mga guys ngayon. Titingnan natin kung maraming mga bikers ngayon kasi linggo ngayon, malamang madaming bikers doon sa loob. Kaso tanghali na baka nagsilabasan na sila. Andito na nga sa labas pala, oh, madaming mga bikers dito. Ayan. Wala na doon sa loob, andito na sila sa labas. So mag-iikot pa rin ako doon sa loob mga guys ng Villar Sipag. Iikot tayo ng kahit isang ikot dito sa loob ng Villar Sipag. Yan, good morning po sa inyo lahat mga guys. Good morning, good morning. Papasadaan natin itong Villar Sipag dito sa may Paranaque mga guys. Napakaganda ng lugar dito. Lalo magbabike-bike ka lang mga guys. Papawis-pawis. Parang kaunti na lang yung bikers kasi parang tanghali na ako. <laughs> Ako na lang ata yung magbabike-bike ngayon dito ah. Woo! Yan, good morning. Napakaganda mga guys. Dito, papasadahan natin to dito. Nag-ikot. Woo! Ayos yung ride ko mga guys. Tanghaling tapat.
Sana all.
Yan. Ang ganda mga guys ng Villar Sipag oh. Sir, morning. Magbabike-bike lang sir. Yan mga guys, nandito. Shout out dito sa mga 59. Woo!
Pwede na!
Ayun, ang ganda mga guys oh. Villar Sipag. Ayun oh. Di ko lang mabaligtad yung camera ko eh. Go, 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 go. Ang sarap mag-bike-bike dito mga guys oh. Napuntahan ko na rin to dati. At ito may mga halaman dito. Napakagandang halaman oh. Ang gagandang halaman mga guys oh. Wow. Ito na mga guys, pasukin natin tong mga halaman nandito. Ito sa Villar Sipag ito. Napakaganda dito mga guys kung mamamasyal ka sa hapon, katulad ng ito, may mga table din siya, may mga kabarkada ka na mga kasama mo dito. Tapos katulad yung tanghaling tapat, mayroon din na silungan siyempre. Ayan, pwede ka, napakaganda ng mga gawa nilang mga upuan. Ayan. Ganda mga guys dito sa Villar Sipag, yan oh. Isa lamang ito sa mga parte dito na magandang area ito na mga halaman na to mga guys. Oh, di ba? Ay ikutin natin to. Ganda oh. Ayan, so mga hindi pa nakakarating dito mga guys, ito ang Villar Sipag na ngayon at maganda na yung mga ginawang development nila. May kuan na din sila dito mga guys, may napakalawak din na taniman ng mga kuan, yung sunflower. Ito.
Yan. Oh. Napuntahan ko na rin to dati mga guys, kaso sa ganda nga niya, ulit-ulitin mo talaga siya dito ang pupuntahan, lalo mag-bike-bike ka lang. Ayan. Oh, tapos may kasama ka ditong syuta mo, pamilya mo. Kung kayo ay magkukuan lang, magja-jamming-jamming lang mga guys. Isa itong Villar Sipag sa magandang alam mo, may anak ka na mayroong bike na maliit, pwede mong dalhin dito at mag-ikot-ikot dito. Napakaganda, walang sasakyan, hindi gaanong, basta maganda yung area niya mga guys, napakaganda niya. So ito, yan, itong halaman, no. Oh. Pabike tayo papunta doon. Tama-tama yung bike-bike ngayon mga guys, tanghaling tapat. Ayan, oh. At siyempre kung kuan, nagugutom ka na, napakadaming kainan din dyan mga guys. Yan ang Villar Sipag mga guys, oh. Ikutin natin to. Welcome to Villar Sipag. Yan ang mga kainan naman mga guys, oh, mga kainan. Kaya kung nagugutom ka na, di ka makukuan dito at makakakain at makakakain ka talaga. Kaya marami ditong kainan. Yan. Oh. Sarap magbike-bike dito. Yan. Ay, pabalik lang pala ako kamay. <laughs> May circle lang pala ito dito mga guys. Wala palang daanan, babalik lang din ako. Ay, ikot na ako dito sa bilog na to. Oh. Iikot na tayo dito sa bilog, tapos balik ulit doon. Wala na palang ibang daanan. Umikot lang ako dito sa bilog. Oh. Ang ganda mga guys, oh. Bilog to, bilog. Ah, pabalik pa rin tayo doon. Ah. Ganda ang Villar Sipag mga guys. Kahit tanghaling tapat, oh. Sarap magbike-bike dito. Ang ganda ng bike-bike ngayon mga guys, tanghaling tapat, at ako na lang ata mag-isa nagpipidal dito. <laughs> Ayan, oh. Tanghaling tapat. So mga ilang buwan na rin na hindi ako nakarating dito, kaya yun, binalikan ko. Ay, hinarvest na pala nila yung kwan dito, yung sunflower. Iba na naman yung mga tanim mga guys, oh. Hindi na siya sunflower yung tanim, iba na naman. Iba na naman yung mga tanim, oh. Dati, sunflower ang tanim yan. Ngayon, iba na. Iba na naman ang tanim niya, oh.
Ang ganda mga guys, kahit tanghaling tapat oh. Ayan, yung mga hindi pa nakakapagpunta dito mga guys, puntahan nyo to sa tong Villar Sipag, sa mga may re-recommend ko sa inyo na kung magbabike-bike ka lang, magpapawis-pawis ka. Ah, napakaganda nito mga guys. Hindi ka magsisisi na magjogging-jogging ka dito. So, umaga, tanghali, ayun. Ito nga, tanghaling tapat na ako na lang mag-isa nandito na nagpipedal-pedal ata. Ayun. Woo! Pero kaninang umaga sigurado, napakadaming bikers dito. Kasi talagang dinadayo to ng mga bikers mga guys. Yan. Tanghaling tapat na papawis. Yan, may mga namamasyal pa. Yung umaga at saka mamayang hapon ito marami dito. Kapag lalo ganito linggo mga guys. Ito dito. Yan ang marami yan mamayang hapon. Palabas na ako. Hindi na ako pupunta dun sa dulo na yan. Dito na lang ako. Na, highway na tayo. Highway na. Yap. May bike lane na rin mga guys. Oh. May maharang na rin yung bike lane dito. Yan, ito naman yung sa may area ng labasan mga guys. Puro na yan mga kainan. Puro na ito, all homes yan. All day supermarket. Yan. Kaya napakaganda mga guys. May bike lane na rin, no?
So ayan mga guys, hanggang dito na lang ating vlog. Galing dito tayo sa Villar Sipag. Maraming salamat sa inyong panonood mga guys. Maraming salamat. Good morning. Yan, yung mga hindi pa nakarating dyan sa Villar Sipag mga guys, puntahan nyo yung mga bikers. At next time pala, mag-bike tayo dito. Jugons Vlog, shout out. Mag-bike tayo dito minsan sa Villar Sipag. Yan, maraming salamat at hanggang dito na lang mga guys ang ating vlog. Bye bye.